Sala na, oh. Ayan, yung pangilyan na yung kay. Luluto na para bukas.
Ay, kuya.
Riyadh, Lesa. Tutulog pa si May, boy. Ah.
Sinimbayan po. Ay, sinimbayan po eh.
Ah.
Ay, alaya, bisa ka na, may tayo makipalto.
Yeah. Ano ka rin ko magkaikit ang Kenny Center. Good morning, good morning mga brads. Oh. Magse-set up ng ano, ng gayak. Oh, yan oh, pangalago na rin mag-set up. Brad Mike na ang oras minta Kenny. Quarter to seven.
Kuya,
Oh, makaset up ng pula malati. Pwede yan. Oo, pwede yan. Libre eh. <laughs> Makadagdag yan kayan. O, reni pa, reinforcement. <laughs> Reng magtagagayak. Ay, Dadski. <laughs> Hello, hello, good morning.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning.
Good morning po, good morning. Good morning, Mela Twin. Nandito ka na naman, pare. Lagi na lang. <laughs> De, mag-hi ka. Hi, hello. <laughs> Kaya ko manggaya kayan, dyan eh, ken. Awa, sige. Kalot naman ng hep hep hooray yan. O, testing, testing. Hep hep hooray! Wala, tahimik lang. <laughs>
Kumain na.
Hello, hello.
Hi, Tatay Matot.
Hello.
Kumusta? Shoutout naman sa Manja family.
<laughs>
Kaya ka lang pala. Dahil na kayo pamipamilya na. Kaya kung bisa niya
Ay. Musta? <laughs> Kukuha, wala akong clip. Ayan, Ari boy.
Hi.
Oh, hello, hello. Hello. Ito yung mga ninong at ninang ko nandito. <laughs>
Kain na.
Kel!
Nagina lo.
Muli ka pa? Ano si Bessie? <laughs> Hi, Bessie. Hello.
Hi! Oh, hi ka, hi, hi.
Hi, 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 hi. Hi, hi.
Hi! Sama kayo.
Pare ko lele ko yun, nyaman na maglangot.
one twenty abap. T-shirt.
Oy, so yun oh, nandito na ako kay, ano, kay Logan. Oh. Bago sidecar natin guys, so yan. Makikita nyo, oh, wala na yung dating kulay pula rito. So nandito ako ngayon na naghihintay dito sa dati, sa spot, yan sa may poste, yan oh, sa may poste. Sinamahan ko yung mga kapatid ko namili, eh, namili ng mga gamit dyan sa palengke. Yung iba, dinala ko na, yan oh. Binitbit ko na papunta rito sa paradahan ko kasi banda ron, masyadong maraming nakaparada sa sasakyan saka maraming tao. So dito na ako nag-spot para maliban sa may exercise nga, saka may safety rito dahil nakaharang yung poste. So yun nga, kwento ko lang, di ba dumating yung kapatid ko, nagbakasyon sila. So bali bukas, uuwi na sila pabalik sa kanila sa Negros, sa Bacolod, yan. Uh, namili-mili silang konti para may mabitbit sila. Kaya ako medyo nag-service ako. Nauna na ako sa kanila dito sa ano sa service dahil dumaan muna sila sa grocery. May bibili yata sila saka konting pampasalubong. So nauna na ako, pinabitbit nga sa akin itong mga to, itong mga Abu-abubot na konti yan, ha? Yan, yung nabili nila. So, hintay-hintay lang ako rito sa spot natin para hindi na ako nakakabala doon. Masyadong maraming tao sa palengke. Hindi ako nakapaghatid sa bahay. Yung ubi nga pala, yung gagawin namin halaya, pinakuluan na namin kanina. Kasama ko yung si kapatid ko isa, si Jojo, iniwan namin sila na mag-aasikaso doon dahil nag-service nga tayo sa kanila. Wala silang ibang masasakyan na tricycle. Eh, tayo-tayo lang yung nandun sa ano sa sa bahay, malapit yung ibang kapatid natin, medyo may ginagawa rin sila. No? Saka isa pa, parang nakikipag-bonding na rin ako dahil matagal-tagal na naman yan bago ako maka makasama ba yung mga kapatid ko na yan, yung kapatid ko saka yung pamilya nila. Kumbaga, magkikita na lang ulit sa chat-chat, sa text, ganyan, saka patawag-tawag. Ganun lang. So pagdating nila, uwi na kami. Yung ano naman, yung lulutuin namin, yung ubi halaya, saka ewan kung ano yung maluluto namin ulam para makapag-almusal. So yun guys, yung update ha. Matagal-tagal din na yung hindi nakita. Yung kinukuha lang kasi mga video sila para may mga souvenir din naman sila dito sa amin, dito sa Pampanga.
Galan goy.
Na?
Kalkela galan.
Eh bali, magkasya na ko man eh.
Baba. Uwa. Kantungan ko rin epon.
Uwa. Jenny, kantungan niya rin.
Ah, so dre.
May gwendis ka, Caitlin. Ay ka. Swelo mo. O tayo mo kaya tiki. Hello? Hello everyone. Hello? Merimlano retang ubeja. Merimlana la. Awa, penandit lang panigobran tam. Anong Milo o kakwa?
Kuya.
Ah, Goya.
Kuya, sana all sponsorship.
O, pang, pang ano yan eh. Goya, pang kokwa, pang sampurado.
Goya Kokwa.
<laughs> mm.
Ano yung kaya cold? Cold Kokwa. And kutsinta.
Cinta.
Kutsinta.
Kakanin.
Kakanin.
Ciao, Chenta.
Sa amin ang tawag niyan, sugar.
Sugar.
Oh, matamis eh.
Ala na, nagisan na.
<laughs> True. True.
Eh, tang minang o retsa yo. Bumili sila ng short na mahaba.
Short na mahaba. Short na mahaba.
Mm.
Short na mahaba. Pili ba, liwa ko na eh. Green, blue, tsaka yellow.
Mm-hmm.
Ayan yung green. Alila, kasi kung ka na kasya lang. Kasya lang.
Dinina niya pa yata nga sining kamyas.
Asin, asin.
Ano yan? Ayan yung almusal mo, kamyas na may asin.
Di po, tapos na po ako mag-almusal kay
May nga na,
Ah, oo.
Ina.
may nga na yung Wendy, Wendy's.
Yaman na.
Yaman na.
Yaman na.
Baka pwedeng manghingi.
Mm-mm.
Hoy, Me,
<laughs>
Oh.
ba't di nyo raw sinama, sinama ng bili yung ano, yung
Ano?
inagaw niya na.
Ano?
Inagaw niya na.
Ate sa'yo, auntie, ha?
Hmm. Andun kayo. Ang isang kwan de, iba. Ay, ito. Yan. Ay, ito.